Eh, post man nga, promise.
R J one oh one. Kahit po sampalin mo siya ng paulit-ulit, hindi mo siya magigising pag nagsimula na siya maghilik. <laughs> Gian. Gian will demonstrate. <laughs>
Wait lang, ah.
Mamaya ka na magsindi.
Basta na nga lahat ng yosi ko eh. Hindi mo na ako kasi. To demonstrate, di ba? To demonstrate.
Bisa mo, yung mga viewers natin, medyo maiinip na niyan.
Mm.
For all of you who don't know, this is R J. Ang aming tropang labas ang tite. Yeah, pre.
And I will slap him.
Tinatakpan mo ilaw, pre.
Oh.
Dito ka, dito, dito, dito. Mahal ho namin to, pero
Wait. And I will slap him. I will slap him.
alam natin yun. Hindi, hindi.
Left or right?
Le-, le-, left, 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 left.
Left, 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 left.
Left.
Ganito.
Oh, yan, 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 yan.
Right na lang.
Oh, hindi. Oh, sige, sige. Bahala ka kung anong trip mo.
With light.
Oh, sige. Hmm? Tangina mo. <laughs> Pero yung tropa namin, oh, hindi pa kontento. Gusto pa niya unang isa. So, bibig, pagbibigyan natin ng tropa natin.
Not yet, not yet.
Not yet. Medyo hindi pa ho siya nahilik. So, medyo prone to, ano pa siya? Prone to, prone to, ano, waking up.
Don't to slap.
Waking up. So, back slap to, backhand. Backhand slap. Hmm, nakikita nyo na ho, yung shadow. Hmm, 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 hmm. Hmm, putang ina ka. Ano, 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 ano? Hmm? Jay, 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 tatawag ka ni Ate Mona. Oh, labas ang tite. Hmm, tang ina mo. <laughs> Oh, ano, huwag ka magalit, huwag ka magalit. Isa ba, isa pa, last. Last, putang ina mo.
Ang hina ng back, ang hina ng backhand mo.
Hindi, oo.
Ah.
Forehand lang ako, forehand.
Ang hina, ang hina ng backhand mo.
Forehand lang ako magaling.
Ang hina ng backhand mo.
Ito, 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 forehand, forehand.
Backhand, backhand.
Forehand, forehand. Hindi, backhand yung ginamit ko kanina. Oh, you see this? You see this motherfucker? Oh, ayan na, ayan na. Oo, oo, oo. Hmm, putang ina ka. Kasi di kita yung buong mukha eh. G, pakita mo ng tunay na ano, na forehand, forehand, forehand.
Backhand, ano ba?
Yung ano, palad, palad.
Ganito, ano. Palad ba? Wait lang, kasi
Ayan, yan, yan, yan. Medyo naiilang ho kasi kami kasi tropa namin matagal na to.
eh, eh, tropa namin to eh.
Pero para sa inyo hong kaligayahan, ito na ho.
<clears throat> Oo. Oo, humihilik pa. Pag sinampal ko, hihilik pa to.
No. Kaliwa pa to gamit ko ah.
Oh, ayan ho, ayan ho, ayan ho. Ayan, pwesto mo muna, pwesto. Pwesto. Ayan, ayan ho, ayan ho. Ang ganda ng kamay mo, boy. Ihampas mo, impa, ihampas mo, ihampas mo.
Mm.
Mm.
Ah, buwelo muna, buwelo muna.
Ah, sige, ayan, ayan ho yung kamay. One, two, three.
One, two,